Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila'y may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sana po ay magpursige po kayo manalangin bago matulog pagkagising sa umaga para gabayan kayo ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At magpursige po kayong magpakumbaba, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan po. Huwag kayo mag-away-away para gabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. Ay, ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong ginagawa sa araw-araw. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay orasyon kinasisilawan ng masamang espiritu o lamang lupa. Ang pamamaraan po ay usalin lamang pabulong sa kanyang harapan at ito'y takot na takot, silaw na silaw ang mangkukulam na taglay mong kapangyarihan po. Kung halimbawa po, pwede rin po itong pangkumbate po. Halimbawa po, may ginagamot po kayong pasyente po, ay sinapian po ng masamang lupa, espiritu, o masamang lamang lupa, masamang espiritu, ay manalangin po kayo ng Ama Namin, Luwalhati, ay sunod po yung orasyon mo tatlong beses po. Usalin lamang po ng pabulong sa kanyang harapan at ito'y takot na takot, silaw na silaw ang mangkukulam sa taglay mong kapangyarihan po. Usala ko nakasapo yung masamang espiritu sa may sakit po. Usalin nyo lamang po ito. Kung manggagamot po kayo, halimbawa po manggagamot po kayo, ay kung maingay po yung kapaligiran po, ay pahinto nyo muna. Pahinto nyo muna yung mga maingay po kung nanggagamot po kayo, para mas lalong lumakas po yung mga orasyon po na inyong gagamitin po sa panggagamot. Yan lamang po. Magdasal ng isang Ama Namin, Luwalhati, at sunod po yung orasyon po tatlong beses po. Narito po ang orasyon po.